Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatangkain ng Gilas Pilipinas na buhayin ang pag-asa para sa twenty twenty-four Paris Olympics sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Kahit wala ng epekto sa kanilang standing sa World Cup, target ng Gilas na makuha ang nag-iisang tiket para sa Olympics na nakalaan para sa Asian team sa classification round ngayong araw. Sasagupain ng Philippine team ang koponan ng South Sudan sa main game sa Smart Araneta Coliseum ganap na alas otso ng gabi pagkatapos ng opening salvo sa pagitan ng Angola at China. Samantala, kumpleto ng sixteen teams na magsasagupa sa second round ng Basketball World Cup matapos makapasok ang bansang Slovenia, Puerto Rico at Greece sa ikalawang yugto ng torneo. Matira matibay sa pagsiklab ng second round sa Biyernes, September one. Haharapin ng Serbia ang koponan ng Italy sa kanilang laban sa Smart Araneta Coliseum na susundan ng bakbakan sa pagitan ng Dominican Republic at Puerto Rico. Magkakasagupa naman ang Germany at Georgia sa Okinawa Arena sa Okinawa, Japan at ng Slovenia at Australia. Magtutuos naman ang Team U S A at Montenegro sa Mall of Asia Arena sa Pasay City matapos ang sagupaan sa pagitan ng Lithuania at Greece. May bakbakan din ng Spain at Latvia sa Jakarta, Indonesia at Canada at Brazil. Isa lamang sa apat na insidente ng karahasan ang may kaugnayan sa halalang pambarangay sa Oktubre. Sa paglilinaw na ginawa ng COMELEC, kaugnay ng magkakasunod na kaso sa Cainta Rizal, Maguindanao at Midsayap, North Cotabato. Ayon kay COMELEC spokesman Rex Laudiangco, ang pagpatay sa barangay chairman ng Barangay San Jose, Libon, Albay ang kinokonsidera nilang election-related base sa investigasyon ng Philippine National Police. Lumalabas sa investigasyon ng P N P na isang private armed group ang nasa likod ng pamamaslang kay Barangay San Jose Re-electionist Chairperson Alex Repato noong Lunes, August twenty-eight, kung saan unang araw ito ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa barangay at sangguniang kabataang elections. Kaugnay nito, ipinag-utos na ng poll body ang pagbuo ng isang task force na mag-iimbestiga sa karahasan sa Libon, Albay, maging sa Midsayap, North Cotabato. Nagpakalat na rin ng dagdag na puwersa sa naturang mga lugar at seguridad sa mga kandidato sa pagka-chairman ng barangay. Humantong sa sampung minutong sagupaan ang pagresponde ng tropa ng pamahalaan sa sumbong ng mga residente sa presensya ng armadong grupo sa Barangay Guindawahan, bayan ng Pio V. Corpuz, Masbate. Ayon sa ninth Infantry Division ng Philippine Army, nagtungo sa lugar ang tauhan ng second Infantry Battalion matapos maispata ng mga rebelde na pagala-gala na ikinababahala ng mga residente. Matapos ang engkwentro ay narecover ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga war materials na pagmamay-ari mismo ng rebeldeng grupo.
Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.